All right, so scientists, some, are sounding the alarm on a so-called solar superstorm that could, and this is important, underline the word could, eventually wipe out the internet for weeks or even months. The sun is entering a more active time where it tends to flare more often. After those flares, large blobs, for lack of a better word, of plasma enter space and can distort the Earth's magnetic field, the power grid, satellites, navigation and GPS systems, and communications equipment are all vulnerable.
Maraming kumakalat na balita ng internet ay nagbabadyang mawawala sa darating na mga buwan na sinasabi na ito'y magtatagal ng ilang linggo o buwan dahilan di umano'y sa sinasabing solar storm. Ang balitang ito ng internet outage na nangunguna sa mga social media at website ay nagdulot ng matinding kontrobersya sa mga pioneer ng mga platform na ito sa pagitan ng konfirmasyon at pagtanggi. Nangyari ito matapos magbabala ang NASA sa posibleng solar storm at dahil sa epekto ng solar wind sa mundo, ito'y magdudulot ng mga malfunction at problema sa lahat ng wireless na network ng communication. <clears throat> Ayon sa Space Weather, ang solar storm ay isang terminong ginagamit para sa mga epekto sa atmosfera nararamdaman sa mundo mula sa ilang partikular na kaganapan na nagaganap sa araw. Marahil isipin mo ng araw sa kanyang liwanag na nagniningning na liwanag na hindi nagbabago. Ngunit sa totoo lang, ito'y isang napakalaking bola ng mga nalusaw na gas at patuloy na dumadaloy. Kapag ang mga solar phenomena nito ay umabot sa mundo, nakikipag-ugnayan ang mga ito sa magnetic field ng mundo na magiging sanhi ng mga pagbabago at kaguluhan na tinatawag na geomagnetic storm. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay nagsasanhi ng pagbaluktot ng mga linya ng magnetic field ng mundo. At ang mga particle na ibinubuga ng araw sa mga masisiglang estado na ito ay maaaring tumagos sa magnetic field at makapasok sa itaas ng kapaligiran ng mundo. Maaari itong magdulot ng mga penomena gaya ng aurora borealis sa mas mababang latitude kaysa normal at mga pagkagambala sa mga power grid, satellite communication at navigation system. Sa ilang mga bihirang kaso, ang mga bagyong ito ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga sensitibong elektronikong kagamitan. Ano ang magiging epekto nito sa buong sangkatauhan? Kung ang internet ay ganap na tumigil sa pagtatrabaho para sa mundo at sa mahabang panahon, ito ay magkakaroon ng malaki, malaki at maramihang epekto sa iba't ibang aspeto ng pang-ekonomiya, panlipunan at personal na buhay. Narito ang ilan sa mga potensyal na epekto nito. Sa ekonomiya, maraming negosyo at industriya ngayon ang lubos na umaasa sa internet. Kaya ang pagkagambala ng internet ay hahantong sa pagkagambala ng maraming kumpanya at mga digital na serbisyo gaya ng e-commerce, mga bangko at mga kumpanya ng teknolohiya na hahantong sa pagkalugi ng iba't ibang trabaho at pagbagsak sa mga pamilihang pinansyal.
Sa distance education, ang internet shutdown ay magkakaroon ng malaking epekto sa mga mag-aaral at guro na umaasa sa distance teaching at ang mga aktibidad na pang-edukasyon ay maaaring ganap na maputol. Sa mga long distance job, hindi magiging posible ang malayo ang trabaho sa kawalan ng internet. Komunikasyon at social media. Ang internet shutdown ay hahantong sa pagtigil ng lahat ng social media platform at modernong paraan ng komunikasyon sa buong mundo. Kalusugan ng pag-iisip. Maaaring magkakaroon ng negatibong epekto sa isipan ang mga pagsara ng internet pagkatapos mawalan ng pakikipag-ugnayan o komunikasyon sa pamamagitan ng internet. Sosyal at kultural na buhay. Maraming sosyal at kultural na aktibidad na umaasa sa internet ang ititigil. Pambansang seguridad. Ang mga pagsara ng internet ay nakakaabala rin sa mga sistema ng gobyerno at pambansang seguridad. Bakit nangyayari ang mga ito? Ito na ba ang katapusan ng mundo? Ano ba ang tanda ng muling pagbalik ni Jesus? Sa Mateo 24, talatang 3, babangon ang mga bansa laban sa mga bansa at ang mga kaharian laban sa kaharian at magkakaroon ng mga tagutom at lindol sa iba't ibang mga lugar, ayon sa talata 8. Ngunit ito ay ang simula ng mga sakit tulad ng babaeng nanganganak na hinulaan ito ni Jesus ng mga 2,000 taon na ang nakalipas. Makikita natin ang mga palatandaang ito na ito'y nangyayari tulad ng digmaan, imoralidad, tagutom, mga lindol, ngunit ang lahat ng ito ay gaya ng sakit na nararanasan ng isang babaeng nanganganak. Makikita sa mga ugali ng tao ang mga palatandaan na malapit na ang pagbalik ng ating Panginoong Hesus. Sa ikalawang Timoteo 3:1-5, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay magkakaroon ng mga kahirapan. Ang mga tao ay magiging makasarili, sakim sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging malupit, walang habag, mapanirang puri, marahas, mapusok at namumuhi sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, pabaya, mayabang, mahilig sa kalayawan at walang pag-ibig sa Diyos. Sila'y magkukunwaring makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Mayroon din bang mga palatandaan na nagpapakita sa mga kalawakan na ito'y naghahayag na malapit na ikalawang pagdating ni Jesus? Sa talatang 29 ng Mateo 24, pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Ano ang nakikita ng mga palatandaan na nangyayari ngayon sa kalawakan?
Ayon sa space.com, ang supergiant star ng Betelguese ay lalong kumikinang. Ito ba ay malapit nang pumasok sa supernova? Ang bituin na tinutukoy na ang Betelguese na ito ay ang pinakamalaking bituin at pangalawa mula sa constellation ng Orion Nebula. Ang Betelguese ay hindi isang typical na bituin dahil sa napakalaki nito na higit pa sa araw ng 20 beses. Sa nakalipas na ilang buwan ngayon taon 2023, ang Betelguese ay dumaan sa isang dramatikong pagtaas ng kanyang ningning na higit pa ito sa normal na liwanag sa nakakagulat na 50% ayon sa isang groundbreaking kamakailan mula sa isang scientific kong papel sa Tohoku University sa Japan. Ang Betelguese ay sumailalim sa isang supernova na pagsabog. Mula sa ating sinipi ay ating makukonclude na ang Betelguese ay nasa huling yugto ng core carbon burning at kandidato para sa susunod na galactic supernova na pagsabog. Ano ang nakakamanghang koneksyon ng Betelguese sa ikalawang pagbalik ni Kristo at sa santuario? Tinawag ng Diyos si Moises para ilagay dito sa tamang lugar ang mga muebles sa loob ng santuario na ito ay naaayon sa plano ng kaligtasan, kung saan ilagay ang altar ng sakripisyo, ang hugasan, ang talahanayan ng tinapay, ang pitong sanga ng candlestick at ang kaban ng tipan. Ang santuario ay GPS ng Diyos, ang God's plan of salvation. Dito sa courtyard ayon sa Ezekiel 40 talatang 17 ay kung saan naruroon ang kordero na papatayin sa altar ng paghahain na ito'y kinakatawanan ni Hesus Kristo, kung saan pagkatapos ng 3 araw ay bumangon mula sa libingan. Si Jesus ay muling nabuhay na may dalisay na katawan na ito'y kumakatawan sa hugasan ng paglilinis. Ang kordero sa courtyard ay kumakatawan kay Jesus na namatay para sa atin. At pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, si Jesus ay muling umakyat sa langit at pumasok sa banal na pook. Ayon sa Hebreo 9 talatang 12, at sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo ay pumasok siya ng makaisang beses lamang sa banal na pook. At sa banal na pook si Jesus ay siyang saserdote na namamagitan para sa atin. At ang kaban ng tipan ay kumakatawan sa mga huling yugto kung saan ang seremonya ng paghahatol, ang araw ng pagbabayad sa alay ginaganap na siyang pangwakas na paglilinis ng mga tao sa santuario. Ito ay matatagpuan sa Leviticus 16. Tayo ngayon ay nabubuhay sa antitypical na araw ng pagbabayad sala na sinabi ni Pablo sa Hebreo, Kabanata 8 at 9. Sa pinakabanal na pook, si Jesus ang siyang hukom at pagkatapos na ito'y magaganap na siya naman ang kanyang muling pagbalik. Ano ang koneksyon ng Betelguese sa santuario? Sa Amos 5, talatang 8, at nilikha ng Diyos ang Pleiades at ang Orion at itinakda niya ang araw at gabi. Ayon sa isang aklat ng Christian Experience Teaching, page 111, Talatang 2, ang madilim at mabibigat na ulap ay dumating at sila'y nagsalungatan sa isa't isa. At ang kapaligiran ay humiwalay at gumulong. Maari tayong tumingala sa bukas na kalawakan ng Orion kung saan nanggagaling ang tinig ng Diyos at ang banal na syudad ay bababa mula sa bukas na kalawakan ayon sa Spirit of Prophecy. Tingnan mo ang constellation ng Orion. Pareho ang posisyon ng pagkahanay ng santuario. Ang bituin ng Rigel ay pareho ang posisyon sa Brazen Altar. Ang Nebula ay gaya sa posisyon ng hugasan. Ang Alnitak ay nasa candlestick. Ang Alnilam, ang altar ng insenso. Ang Mintaka ay ang talahanayan ng tinapay at ang Betelguese ay ang kaban ng tipan. Inihahayag sa atin na si Jesus na sa kanyang ikalawang pagpaparito ay darating sa pamamagitan ng constellation ng Orion at ang banal na syudad ay makikita sa bukas na kalawakan ng Betelguese. Itinuturo ng mga palatandaang ito na si Jesus ay malapit nang dumating. At sa kanyang pagdating ito ang sinasabi sa unang Tesalonica 4:16 para sa mga namatay na matuwid. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin, pagkatapos ang mga buhay
Na mga matuwid
sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid. At makakasama natin ang Panginoon magpakailan at kailan paman. At gugugol tayong kasama ni Jesus ng 1,000 taon doon sa langit ayon sa Apokalipsis Kabanata 20 talatang 6. Sa Apokalipsis 11 talatang 19, pagkatapos ay nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at sa loob ng templong ito ay nakita ang kaban ng tipan. Nakita ni Juan ang santuario sa langit at ang kaban ng tipan, at sa loob nito siyempre ay ang 10 mga utos ng Diyos na nangangahulugan ang 10 mga utos kasama ang ikaapat na utos, ang Sabat ng Biblia na may bisa dito sa lupa at ganun din sa langit. Ngayon, ang mga pangyayaring ito, mga banta ng digmaan, ang solar storm, ang mga lindol at iba pang mga propesiyang mga palatandaan ay nagsasabing malapit na si Jesus, na malapit na ang kanyang pagdating na dapat tayo magsihanda para siya ay salubungin. Nais mo bang ialay kay Jesus ang iyong puso? Sundin mo ang kanyang mga utos. At masusunod lamang natin ito sa pamamagitan ng biyaya ni Kristo na nagbibigay sa atin ng lakas para mananatili tayo mananampalataya sa Kanya. Pakitype lang po sa inyong mga comment section, ako ay patuloy na susunod sa utos ng Diyos. Salamat mga mahal na kaibigan. Pakishare lang po ang video ito sa lahat at patuloy lang nating alamin ang katotohanan dito sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.